Aries, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number eighteen, number ten, three digits, number nine, number two, number three. Anim na numero, number six, number twenty, number twenty-seven, number fourteen, number thirty-two, at number eleven. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number fourteen, number thirteen, three digits, number seven, number five, number eight. Anim na numero, number ten, number seventeen, number twenty-four, number thirteen, number twenty-nine, at number thirty-eight. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number twenty, number eleven, three digits, number four, number three, number nine. Anim na numero, number seven, number twenty-one, number twenty-eight, number fifteen, number thirty-four, at number forty-two. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number seventeen, number six, three digits, number two, number one, number five. Anim na numero, number nine, number twenty-three, number twenty-nine, number sixteen, number thirty-five, at number forty. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number twenty-two, number eight, three digits, number six, number three, number seven. Anim na numero, number fourteen, number eighteen, number twenty-five, number twenty, number thirty-one, at number thirty-nine.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number sixteen, number twelve, three digits, number three, number nine, number eight. Anim na numero, number five, number twenty, number twenty-six, number thirteen, number thirty-two, at number fourteen. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number nineteen, number four, three digits, number one, number two, number seven. Anim na numero, number eight, number twenty-two, number twenty-seven, number fifteen, number three, at number forty. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number fifteen, number nine, three digits, number five, number four, number six. Anim na numero, number two, number seventeen, number twenty-three, number eight, number twenty-nine, at number thirty-seven. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number eight, number twelve, three digits, number three, number seven, number nine. Anim na numero, number fifteen, number seven, number twenty-two, number fourteen, number twenty-seven, at number thirty. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number fifteen, number nine, three digits, number one, number six, number eight. Anim na numero, number two, number nineteen, number twenty-five, number eleven, number twenty-eight, at number thirty-two.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number twenty-one, number five, three digits, number two, number four, number seven. Anim na numero, number thirty-eight, number sixteen, number twenty-three, number ten, number thirty-one, at number nineteen. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa LOTTO, two digits, number thirteen, number seven, three digits, number five, number zero, number six. Anim na numero, number thirteen, number twenty, number twenty-six, number seventeen, number twenty-nine, at number forty.